Meron po.
Sigurado ka, wala.
Ay, ano lang po, yung isang araw sumakit yung tiyan ko. Tas,
Ito kasi yung palipad hangin, no? Sikit ka.
ay,
Palipad hangin yan. Kilala mo lang to. Sa sakit doktor at saka engkanto, wala akong makita, madam, ha. Tingnan mo. Didinan ko po, ha. Ah. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Ma'am, alam mo, pinipiga ko.
opo.
Okay, ibig sabihin, wala ka pong sakit doktor. Ito naman po ang engkanto. Ah. Pipigayin ko na pong diretso, ha. Ah. Tumunog pa. Alam mo, pinipiga ko. O, bakit dito hindi ko po pipigain? Yan lang.
Ah.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Pwede tayo mag-usap? Pwede? Pwede? Lulubayan mo to, ha? Lulubayan mo? Kailan mo pa kinulam to? Kailan pa? Gusto ko lang malaman, matagal na? Matagal na? Bakit mo naman kinulam ang babaeng ito? Bigyan mo akong dahilan! Inggit, galit. Nainggit ka, nagagalit. Anong alin sa dalawa doon? Naiinggit, nagagalit.
Ah, inggit.
Naiinggit. Kanina pa kita rin nakita eh. Huli ka na eh. Aalisin mo nilagay mo rito ha.
Oh.
Aalisin mo.
Oh.
Kaibigan, pamilya. Ano mo to?
Ay. Ah.
Kaibigan, pamilya. Ha?
Yeah.
Anong gamit mong manika?
Manika.
Ha?
Manika.
Manika. Biruin mo, ba't ganyan kayo? Kilala mo ko hindi? O magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Talavera ha. Ako mga kalaban nyo. Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Dalawang kamay. Baklas. Pwede malaman sino? Pwede? Hindi. Bakit hindi? Aswang ka oh. Sige, pwede malaman. Hindi na. Bakit hindi pwede? Para iwasan kanila. Ha? Bakit hindi? Ha? Puh! Bakit hindi? Sige, baklas, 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 baklas. Baklas. Saan ka banda rito? Saan ka banda rito? Saan?
Malayo, malayo.
Malayo, saan banda? Saan banda? Saan banda? Saan banda? Ayaw mo rin? Ang tigas ng ulo mo ah. Sige, sige, baklas, baklas. Sige ba? Bilisan! Ah, o anong pangalan? Anong pangalan mo? Hindi mo pa rin sasabihin. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Ibabalik ko yung nilagay mo rito ha. Ha? Pasensyahan tayo ha. Pasensyahan tayo ha. Ha? Sino malakas sa atin?
Oo. Ikaw.
Ako. Aswang ka oh. Aswang ka?
Oo.
Aswang ka? Saan dito?
Oo.
Saan lugar sa lugar na to? Saan banda? Anong barangay? Anong barangay? Anong barangay?
Wala.
Saan banda? Saan banda?
Aswang ka oh. Alatado sa ano mo. Ah, tama?
No.
Aswang ka? O sige, baklas, baklas. Hindi ako natakot sa'yo. Ano pangalan ulit? Ano pangalan?
Ala.
Wala pa rin. Ayaw mo talaga sabihin. Ayaw mo sabihin! Sige. Ito po ha, may aswang dito sa lugar nyo ha. Ingat-ingat kayo. Sige pa. Sige pa. Baklas, baklas. Baklas. Anong kinakain mo pagdating gabi? Anong kinakain mo pagdating gabi? Ano? Ano? Ano?
Ala.
Wala. Ano lang? Ano lang? Ano lang? Wala. Sige. Konti pa. Konti pa! Ikukulong kita ngayon, hayop ka. Sige. Sige pa. Bakit ka naiinggit dito? Dahil, ano?
Mabait. Mabait.
Mabait, ano pa? Ano pa? Mabait, ano pa? Sabihin mo na!
Marami.
Marami. Anong marami? Maraming, ano? Mabait. Ano pa? Ano pa? Mabait. Ano pa nga eh? Ah.
Mabait.
Mabait. Ano pa? Ano pa bukod sa mabait? Ah.
Maganda.
Ha?
Maganda.
Ano, ano?
Maganda.
Maganda. Sige. Sige pa. Sige pa. Nanay, meron din. Nay, meron ka rin ha. Sige pa, baklasin mo lahat yan.
Patingin ka na.
Mabait, maganda, yun lang?
Patingin na kayo na.
Ano?
Patingin na kayo.
Ano, ano?
Hindi, baka yung lalaki na yun.
Sige.
Sagot ko na yung kanya.
Sige pa.
Hindi na yun.
O, ulitin ko.
Pagamot na kayo.
Anong pangalan mo?
Ay, Maria.
Ha?
Maria.
Ano?
Maria ako.
Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Pasensya tayo, ha? Ha? Sa mga oras na to, pahirapan kita hanggang mamatay ka, hayop ka. Sige pa. Konti na lang.
Maganda.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na puksain kong gumagambala sa babaeng ito. San Ipratri Sakmek. Asal! Pangalan nito?
Raquel. Raquel po.
Raquel. Sa ngalan ni Jesus, Raquel, balik.
Ay,
Ate? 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 Sige, asin.
Ate, pangalan mo?
Nakakatakot lang po dito sa inyo.
Okay, alam mo mga sinabi mo? Kahit isa? Tatanungin kita, tingin ka sa akin, te. Tingin ka. Alam mo lahat ng mga sinabi mo na aswang ka, ganyan. Wala kang matandaan. Okay, kaibigan mo ang pumasok sa'yo, ha? Pakinom lang. Okay, shout out sa lahat. Andito ako sa Talavera. Sama ko ang aking pinsan na si Pipoy. Yung isang ang ano natin dito. Tapusin natin yung mga ganyang masasamang tao, no? Hindi po pwede sa atin yan. Okay, shoutout kay Apo kina Apo Marvin, mga team Apo, kay Apo Sita, kay Sis Mike and Brother Jan Jan, at sa mga canters, i-share natin ating mga video para po marami pa pong makabagong makapanood. Tapos wag natin i-skip ang ating AdSense para po makalikom ako ng budget. Maraming salamat. Boom!